Hello mga baby ko, ngayong araw po ay nandito po kami sa tambayan namin. Dahil ang init-init sa mundo. Siyempre, di yan mawawala ang tita ko at ang mga pinsan ko. Yan nga ba ang tito ko ay binidyohan ko na siya. Yan ang pinsan kong nasa taas. Uy, nabihan ko nga silang bumaba dyan kaya ayan, binidyohan ko na lang yung tito ko. Grabe talaga ang init, super duper ng init guys. Nga ba, pati tito ko nandito na. Kukuha nga ako dito ng aratilis para kumain kasi nagugutom ang person. At yan, naglalakad siya. Alangan naman. Ito yung napitas kong aratilis. Kaya di ako nagpahuli, kumuha pa ako. At ito nga po ang na aking napitas. Oh, gusto nyo guys, syempre um, pumunta kayo dito. At yan, nagsalamin pa siya. So, papunta nga ako sa aking tita para magchismis. At yan, kumain na nga ako kasi gutom na gutom na talaga ako. Tinitigan ko yan kasi di pa ako binibigyan. Pa-shout out daw siya. Papunta ako kay tita ate, yan, nahulog. Masakit ba? Masakit. Kakachismis mo yan, tita. Joke lang. Ang pa dyan si tita. Saan lang kami dito nag, ano, nagtatambay. Pag mainit lang kasi, pag minsan kasi, pag malamig, nasa bahay kami lagi. Lagi ko nga yan pinipicturean ng bukid. Ta kasi sa aking paningin. <laughs> Joke lang. At ayan, nag-iimot na naman ako dyan kung anong iniisip ko dyan, ano na to. At ayan ang kasama ko sa mga tambayan namin. At ayan, inaayos na yung naputol na duyan. Tinignan ko kung ayos na. At ayan, tawang-tawa, kala mo walang problema. Naantok na tong tita ko, tignan nyo. Siyempre, lalakad naman ako. Wala akong magawa, kaya nag-swing na lang ako dyan. Happy ako dyan, pero nahulog ako, shit. Ang tawa pa si Te. Yan, ang init talaga dito. Tignan nyo naman ang view. Pinakita ko na lahat sa inyo. Siyempre naman, baka mag-arte pa kayo. Yan, sinali ko na rin si Manong. Thank you for watching.